Good morning! Ito po si Onin, ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Andito tayo sa, wow, mga mangga. May mga supot yung mangga, oh. Andito tayo guys sa ano, sa Sapang Pahalang, bayan ng San Rafael. Ang ganda ng mangga, oh. Puro may mga supot eh, para huwag atakihin ng insekto eh. Dito tayo dumaan sa Sapang Pahalang. Tignan natin kung makakalusot tayo sa ano, papuntang Barangay Tukod, papuntang Kasalat. Never ko pang nadadaanan to ngayon eh. Matagal na akong dumadaan dito eh, bata pa ako. Ngayon matanda na, ngayon na uli madadaan dito sa Sapang Pahalang na to. Taho. Ganda ng bahay na to. Ano ba to? Paaralan? Ay, hindi, bahay. Villa Luciano. Ah, Luciano Resort. Luciano Resort naman pala. <clears throat> Alam niyo yung katawagan sa mga lugar, mayroon, mayroong kasaysayan yan eh, may mga pinanggalingan. Gaya nito, tinatawag to Sapang Pahalang. Palagay ko ang sapa dito nakaha, ano eh, nakapahalang. Kaya Sapang Pahalang. Uy. Rough road yun ah. Sapang Pahalang. Ala, maliligaw na yata ako ah. Sa tagal nang di ako nakapunta dito ah. Sa bagay, wag tayo magtatanong na laang. Nung kayo bata, dalawang beses lang ako nakarating dito. Uh-huh. Ang ganda lugar to ah. Tumana. Tahimik. Tayong mga nakatira sa bayan, ang inaasam natin yung tumira sa ganitong lugar, sa rural. Sila namang mga, mga nasa rural, nag-a-assume naman sila makatira sa bayan o kaya naman sa syudad. Ganun yun eh. Ang lalaki na ng bahay dito. Dati liliit lang nun. Sa bagay, maliit pa ako nun, kaya maliit pa rin ang bahay nun. Hmm. Ah, ito na nga yun. Ah, itong palusong na ito. Ang alam ko meron pang tatawirin sapa dito eh. Ay na, Barangay Sapang Pahalang. Uh, uh, malayo sa camera. Barangay Sapang Pahalang.
Oh, yeah. Mm. Ito yung kanilang covered court. Covered court ng Sapang Pahalang. Sa kabukiran, misan kami ay nag... Ay, patay. Balik yata tayo, putol ah. Wala, hanggang dito lang. Good morning po, kuya. May daan po dito papuntang ano, papuntang Tukod. Ay, babalik ako doon sa kalsadang ano. Ay, ayun po yung may motor. Ay, po, salamat po. Naligaw lang. Ay, naligaw tayo. Sapa kasi yan eh, yung baba na yun eh. Dito po. Ay, salamat po. Ito pala, oh, rough road pa. Rough road pa. May daan nga papuntang Tukod. Kaso lang rough road. <coughs> Buti na lang na. Nagtanong tayo doon kay kuya eh. Kaya huwag mahihiyang magtanong eh. Hmm. Rough road pa. Ayun, oo. Ito na yung kasalat eh. Yung kabila na yun eh. Oh, now I know. Ngayon alam ko na. Ah, may sapa kasi rito eh. Eto. Ayan. Ito yung sapa. Pinagkukuhanan ng patubig pagkatagaraw. Ah.
Nakarating ako edad, dito edad kinse anyos. Ay, grabe. Ang tagal na nun. Eh, ako'y forty-seven na po eh. Di ano na, ba-, bali trenta y dos anyos. Matagal na. Ah. Ah. Grabe daan dito. <laughs> Yeah. Ah. Pang dirt bike ang daan pala dito eh. Yeah. Ah. Ah. Oh. Ah, so kalsada uli. <coughs> Eh, ito na. May kalsada na, semento na uli. Okay. Tapos kakanan tayo dito. Alam ko kakanan tayo dito. Tama ba? Oo, pakanan nga. Pakanan. Ganda ng ano dito. Dami halaman, no? Patolang may palikpik. Sarap mamasyal. Woo! Yeah.
Sarap mamasyal. Naiiba'y timpla ng ating isip eh, at saka damdamin eh. Pero iba na yung timpla ng tiyan ko, gutom na. Kaya kailangan eh makakita tayo dyan ng nagtitinda ng almusal. Laki ng bahay na to oh. Oh, may basketball ano pa. Mayaman. Ah, ito na, ito na. Kakaliwa na tayo yan, papuntang, ito tukod na yan eh, tukod na ito eh. Ito kakaliwa tayo papuntang Kasalat eh. Punta tayo ng D R T kasi. Okay, dito na, hanggang dito lang yung video muna.